Mega mega love shoutout po. At mm, umuulan pero kailangan lumabas. Ayun, ah, nagka-problema po yung ating A T M na, na ano po siya, kinain ng A T M booth.
Low battery, please charge.
Kaya magre-report pa tayo sa R C B C kung paano. Ayun, ah, papasalamat po muna tayo sa ating, doon po sa dalawa po nating mami na nag-share po ng blessing, nag-share po na nakasakong bigas. Ayan. Meron po tayong fifty pieces. Ayan, hanggang baba kayo. Ayan. Tapos ayan. fifty pieces po na nakasakong bigas. Ah, hanap tayo ng mga mapagsisharean po na to. Ah, doon po kay Mami Nerissa Artiga, ah, salamat po. Hindi ko man po, ayaw, man, ayaw nyo man magpa-shoutout, pero siya-shoutout ko po kayo. Doon po kay Mami Nerissa, ay kay Mami, kay Mami Nerissa Artiga ng ano, ah, shoutout po. Tapos kay Mami Erlinda Official na sabi nyo, ako na po ang bahala. Kaya ito po, siguro fifty pieces po ito.
Low battery, please charge.
Ah, lalabas po si Kuya Au ngayon at mag-aano po tayo, ah, pupuntahan po natin doon sa, pupunta po tayo doon sa Butot Balat, papacheck up po natin sa tulong po ni, sa tulong po ni Dear Tunay na Buhay sa Europa. Maraming salamat. At doon sa nagdagdag din po si Ate Colleen, Ate Colleen's Vlog ng Singapore. Ah, salamat po. At saka naka-receive din po tayo ng panggasolina kay Ate Ilocana. Ate Ilocana, ah, salamat po. Kay Sir Larry, salamat po sa na-receive din po natin. Kaya lalabas po tayo ngayon. And then, kala ko makukuha yung konting sahod natin kay YouTube. Pinadala ko po, pinadala po natin yung A T M doon sa A T M booth. Ah, ang nangyari po, eh, kinain daw po, tapos Sabado ngayon.
Low battery, please charge.
Sana maayos po sa Lunes para magdire-diretso po yung makalabas po ulit si Kuya Au dahil naipangako po natin yung sasahurin sa A T M. At nakapangako din po ako na i-share natin yung aking nanay dahil sa haba po ng pagpupuyat natin, hindi ko rin po sila na-sharean. Tapos may ililibre po sana tayo sa, sa Inasal. Ang problema po, paano po bang maililibre dahil nagloko po yung A T M. Kinain po yung A T M ko, ang A T M ko. Ayun, ah, ito po yung ating blessing na na-receive. fifty sack po ng fifty sack po ng nakasakong bigas. Ayan.
Marami po siya. Kaya, ayan. Yan po yung ating imimisyon. Doon po sa mga gusto pang humabol.
Low battery, please charge.
Ayun, ah, medyo nadismaya lang po talaga. Ewan ko kung bakit po nadidismaya. Kaaga kong gumising. Tapos pati yung inuupuan kong wheelchair na flat po. <laughs> Yung upuan mismo, yung may hangin siya na, na flat. Siguro, biyahe ako, makauwi din agad. Tapos, umuulan naman. Ayun pa isa pala, ulan. Signal number one. Pero kailangan natin lumabas. Kailangan po lumabas. Ayun, ah, sa mga mami po natin, shout out po sa, sa ating mga kuya, Kuya Allen, Kuya Amelito, at syempre yung ating ah, kasama po sa Triple A. Yun nga, si Kuya Allen at si Kuya Amelito, at syempre yung aming muse na si Ate Bebang. Yan, Ate Bebang, laban lang, shout out po sa iyo. Yan, ah, doon po sa mga mami at doon sa mga gusto pong yumakap doon sa ginagawa po naming ah, munting pagmamahal. Happy po kami maging tulay po ng inyong pagmamahal.
Low battery, please charge.
Kaya ito, ah, mag-video po ako. Hindi, magdadala po ako nito ng mga ten pieces. Kung sino po yung swerteng madaanan natin sa kalsada, eh, papasayahin po natin. O, paano po? Ah, maraming maraming salamat po at mm, ingat po sa biyahe kami kahit na maulan. At mm, sana, sana hindi naman ganong dumadagundong yung ulan. Nagkaroon lang po, medyo matamlay lang po si Kuya Au kasi maglalagari po sana tayo. May konting laman yung A T M, so at mm, kinain daw po ng A T M booth. Sabado ngayon, Linggo. Tapos, kailangan magbukas pa yung bangko para makuha yung A T M. Tapos, ipapaayos pa sa R-, ah, R C B C. Baka next week pa makuha yun. Mamalasin nga naman. <laughs> Pero hindi naman po malas.
Low battery, please charge.
Ah, sabi naman po nung guard dun sa A T M booth, eh, hindi naman daw mawawala yung laman nun. <clears throat> May konting laman pa naman. Kaya eto, meron po tayong fifty sacks na Legazpi, ibibiyahe po natin. Maraming maraming salamat po kay Mami Nerissa Artiga at saka po kay Mami Erlinda Official Vlog. Salamat po. At mm, patuloy po kayong pagpalain ni Lord, patuloy po kayong ulanin ng siksik, liglig, at syempre yung kalakasan po ng katawan. Iwasan po ang pagpupuyat masyado. Huwag po kayong gagaya kay Kuya Au. At doon sa mga mami po natin na mga nakaabang, nakakasal na rin po sila. Ayun, ah, sa mga mami, sa mga daddy, sa mga lahat, sa lahat po ng makakapanood po sa ginagawa ng Triple A, ito po yung aming uumpisahan. Ito po yung aming ilalatag, nilatag po na kwento.
Na hindi pa naman po tayo ganong kalakihan pong channel at mm, wala naman po tayong sasahod kay Lolo Y T.
Low battery, please charge.
Siguro simula tayo sa back to zero. Basta ang importante po, maliit man o malaki, basta galing po sa puso. Tapos, ah, sa lahat po, shout out po sa inyong lahat. Ayan, ah, siguro Mami Oli, hindi ko ako sigurado kung mapupuntahan ko si Lolo Itoy. Signal number one po ngayon dito. Baka hanggang mamaya, number two na po. Umuulan, humahangin, bugso-bugso. Pero kailangan ko i-update yung pinala, yung pagmamahal po ni Dear Tunay na Buhay para dun po sa ipapacheck up po na butot balat. Kaya yon, ah, maraming maraming salamat po. Maraming salamat. Ah, kaya ko po ito nagagawa dahil po sa pagmamahal po ninyo. Medyo nadismaya lang ako ng konti. Kaya sana maayos din yung aking A T M dahil may konting sahod. Sana wala namang problema.
Low battery, please charge.
Kaya, kaya po, ayun, salamat po sa lahat at mm, papaalam na po ako at hihintayin ko lang yung magdadrive sa akin. Ayan po yung ating pagmamahal. Ayan. Ah, fifty sacks po na bigas. Salamat po, salamat po sa lahat. At mm, hanap po tayo ng mga madadaanan. Hindi po tayo mamimili ng dadaanan. Hindi tayo nag-i-scout. Kung sino yung makita natin sa kalsada na pwedeng pasayahin, kahit anong trabaho nila, kahit tambay sila, subukan natin. Abangan po ninyo, sana po mapanood po ninyo at mm, ako'y bumabati po ng magandang buhay, magandang araw, at God bless po sa ating lahat. Puso para sa munting pagmamahal. Marami pong salamat.